Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest, Mama Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Capricorn. So coffee, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyong comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos of the maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. There's a Wheel of Fortune. Wow! There's something turning back. Maaaring papabor na sa iyo ang sitwasyon at magiging maganda na ang ikot ng kapalaran mo. Let's see what is the additional messages. There's a King of Pentacles, maging secure ka pagdating sa finances, pangalagaan, proteksyonan mo. Ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. No? Kailangan magiging aware ka. Na pag-ingatan mo lahat ng mga bagay na meron ka. Magkaroon ka ng seguridad. No? And this is something guys with the Three of Pentacles for collaborations. No? Sa lahat ng mga taong uh, kakausapin mo, lagi mo pakakatandaan, mag-ingat ka. No? Dahil um, nasa sense ko dito na malapitin, lapitin ka ng budol. No? Lapitin ka ng scam. There's a seven of wands. So see, I told you, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Diba? Kailangan mo na pangalagaan, protection ng sarili mo. There's a higher for lesson learned. Oh my God, ibig sabihin dito na nangyari na. No, yun nangyari sa'yo na nabudol ka. No, mag-ingat ka na rin dito. May lumalapit, may lalapit sa'yo dito guys ha, na mga nagbebenta ng mga kung ano-ano. No, yung mga protection, ganito, ganyan. Yung mga nag-iikot, lalo-lalo na ngayong mahal, mahal na araw. No? Marami niyang mga nagbabahay-bahay. Mag-ingat po kayo ha.
And there's a Queen of Pentacles, no? Pangalagaan at protection mo ang iyong finances dito. What is the Wheel of Fortune? The Wheel of Fortune represent what? There's a Six of Wands for a victory as yours. Para pag magtatagumpay ka, na magiging maganda talaga ang kapalaran mo dito. No? Magiging maganda takbo ng sitwasyon mo. And there's a two of, two of Wands by choices. Pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. No? Sa negosyo mo, sa trabaho mo, yung mga bagay na alam mo magsiserve lang sa'yo. Tutukan mo yan. No? Let's see what is additional messages. Represent with the Three of Pentacles, represent with the Three of Swords. Something pain. Na may mga bagay na nangyari sa'yo, no? Sakit, kirot, or either betrayal, no, heartbroken. No, mag-ingat ka for collaboration. Some of you guys, no, talagang sinaktan ka talaga nitong tao na to, or maaaring talaga nabigo ka. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Ay, the Nine of Pentacles with a blossoming abundance. Sorry. There's a Nine of Pentacles with a blossoming, lalakas at lalago ang iyong finances. No, protection, protection at pangalagaan mo ang iyong negosyo, trabaho, hanap buhay. What is the Hierophant represent what? The Fool card. See, huwag ka magtitiwala. Matuto ka sa leksyon na, na nangyari sa'yo. Madala ka na. No, madala ka na. What is the Queen of Pentacles? Represent with the Eight of Wands. So there's something fast communication, a fast movement. No, there's a lot of transaction. Mamadaliin ka nito. Mag-ingat ka ha. Mamadaliin ka nito. Matuto ka na. No, nangyari na to. Nabudol ka na. No, wag mo na ulit maulit pa. What is the Wheel of Fortune? Of course, the Six of Wands. Represent with the Two of Pentacles. No, timbangin mo yung mga bagay na mahalaga sa'yo. Yung mga bagay na alam mong magkakaroon ng growth and expansion. What is additional messages with the King of Pentacles and the Two of Wands? Represent with the Four of Swords, something rest. No, ipahinga mo yung isip mo, yung utak mo. No? Ipahinga mo yan. Huwag kang kung ano-ano tumatakbo sa utak mo. Magkaroon ka ng seguridad pagdating sa kalusugan mo, pagdating sa sarili mo. What is the Three of Pentacles and of course the Three of Swords? There's an Ace of Swords. Malalaman mo na, maliliwanagan ka na. No? Some of you, malalaman mo na dito na about sa transaction, sa pag pagdating sa communication, guys, no, natuto ka na. What is the Seven of Wands? And of course, um, the Nine of Pentacles, there's a the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda na rin yung kalalabasan dito pagdating sa pagkakaperahan mo. No, sa trabaho mo, pagdating sa negosyo mo, protektado ka na. Now, let's see what is the Hierophant because the Fool card. Represent with um, Four of Pentacles. Protection at pangalagaan mo yung finances mo. Save your money. No, protect your money. Protect your uh, energy. The Queen of Pentacles represents the Eight of Wands, represent with the Knight of Cups. Now, there's a lot of offer messages. Alam nyo guys, maraming offer din no, with a scam pagdating sa online. Mag-ingat po kayo, ha? My God, bakit lapitin ka ng scam? My goodness. What is additional messages na pagdating sa outcome?
For the outcome, represent with the tower moment. For a major changes, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. This is something a major changes coming in for you. Tinapay, tinapay.
Tinapay ang ibigay mo, tinapay.
There's a tower moment, represent what?
Tinapay, tinapay ang ibigay mo.
The tower moment represent what? There's a King of Wands, ambitions. Na unti-unti mo na makikita dito yung mga possibilities. No? Kumbaga, lagi mo pakakatandaan yung five years, ten years from now, asa ka na sa situation, or something, um, <coughs> look at the bigger picture of your plan. No? Kung magtatagumpay ka ba, no? Kung may mga bagay na masisira pa ba, no? Baguhin mo na yung there's the Kingman mo, baguhin mo yung perspective mo, no? Even your mindset. Baguhin mo na yan. There's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka na rin makakaalis dyan sa mga nakagawian mo at nakasanayan mo. There's a Six of Cups, no? There's a something reminisce and memories. No, may mga bagay din din dyan na dulot sa'yo na nakaraan na kailangan mo nang uh, ibaon sa limot at kailangan kalimutan at para hindi na maulit muli. No? Huwag ka na ulit bumalik sa dating ikaw. There's a the lovers. No, represent with your love life. No, pagdating sa, sa pag-ibig, sa pagmamahal, kailangan matuto ka na. No? And because there's a Six of Pentacles with a giver receiving something by the universe, magiging balance ka na dito pagdating sa sa iyong finances. No, matuto ka na kung how to manage and control your money. Let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo guys with um, finances and career. So there's a Emperor, maging mature ka, how to manage your money wisely. No, alam mo dapat yung grounds mo. No, there's something that temperance with a perfect timing. Matuto nga kumalma. Huwag kang magiging aggressive. No, there's a Queen of Cups, emotional healing. Magiging kalmado na pakiramdam mo, mawawala na yung worries mo, stress mo pagdating sa pera dahil may malaki opportunities na darating sa buhay mo. This is something a big money, big opportunities, and a big material offer. New business venture, and brand new beginning. And this is something the Hierophant for lesson learned. May mga bagay lang na kailangan mo matutunan. Lalo-lalo na may mga misteryo dyan sa likod niyan. No? Sa lahat ng haharapin mo, kailangan magkaroon ka ng seguridad sa lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo. Lagi mo titignan yung disadvantage and advantage ng bawat eksena or actions mo. About sa love life, There is something that Seven of Pentacles na harvest moment. No, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, pagdating sa buhay pag-ibig, maaaring makamtan mo na. Yung hinihintay mong um, tao, maaaring dumating na. There's a judgment, pinapaalalahanan ka lang dito na huwag ka maging mapusok, huwag ka masyadong uh, magmadali, no, ura-urada. There's a Three of Cups, no, kilalanin mo, alamin mo. Mag-background check ka muna, mamaya may asawa to. There's a five Page of Cups with an intuitions. No, maaaring tama ang hinala mo, tama ang nararamdaman mo. There's a Justice card. There's a something legal matter. No, maaaring hiwalay na sila, pero mayroon silang, kumbaga, nilalakad na divorce or something, um, separation. Maaaring kasal to. One more card, please. And there's a the Moon card truth reveal. Marami pang revelasyon kang malalaman dyan. No, there's a Page of Pentacles. Dapat alam mo kung saan ka mag-i-invest ng emotion, ng love, ng effort. No, matuto ka na alamin mo. No, matuklasin mo lahat-lahat. What is additional messages tayo? Pagdating naman tayo sa health. Sa kalusugan mo, there is a Ten of Wands, something burden. Marami kang nararamdaman dito, guys. Ang bigat ng katawan mo, ang bigat ng, ng, um, ng pakiramdam mo. There's a Page of Wands, may magandang balita dito, malalaman mo na kung bakit ma mabigat yan. There's a sneakiness, no? May nagpapalipad hangin sa'yo dito. O, sabi ko na nga ba eh, there's a devil card eh. Diba? May nagpapalipad hangin sa'yo dito. No, ini-stalk ka, sinusubaybayan ka. No, nasa paligid mo lang to, nagkakaroon ng self-sabotage. Ibig sabihin, nakakasama mo. No, especially kasama mo sa bahay. Kasama mo sa trabaho. And there's a Eight of Cups. No, kailangan mo na umalis dyan, umiwas dyan. Let go. May mga bagay na kailangan mo na i-let go. And there's a the World card represents something travel. Makakapag-travel ka talaga. Makakaalis ka talaga. Kailangan mo lang talaga magdesisyon. Kasi mahina ang loob mo, ayaw mong umalis. Pero natatakot ka. One more card please to clarify. Bago tayo mag-overall all aspect. There's an Ace of Wands for something, a new project, new plans. Nabibigyan ka ng mga bagong proyekto, plano. So let's see, about naman tayo sa overall areas, no? Ibig sabihin dito guys, mawawala daw yung stress mo, ha? Kailangan mo lang i-let go to. Yung nagbibigay pabigat sa nararamdaman mo kasi nasa paligid mo lang gumagawa. Kaya masama yung pakiramdam mo. Pinapalipad hangin ka nito. Magkakaroon ka na maayos sa pakiramdam kung i-let go mo na yung, yung sitwasyon mo na yan. Trabaho man yan or yung sitwasyon na sa, nasa paligid mo.
What is additional messages with all areas of your life? No, in all aspect. There's a strength card with a confident. Lakasan mo yung loob mo, lakasan mo yung pakiramdam mo. No, lahat ng mga bagay na pagtsatsaga mo nandito na maaani mo na yan. Yung pa pinaghirapan mo, makakamtan mo na. There's something in new beginning. A blessing coming in. And there's a Two of Cups with a partnership. Na magiging masaya at magiging maligaya ka na rin pagdating sa buhay, asawa, jowa, karelasyon, na magdadala sa'yo ng financial security and long-term investment, long-term relationship, and long life. Now, there's a Queen of Wands by confident. Lakasan mo ng loob mo. Maging matapang ka. And of course, there's a power of the deck with the Star card, healing and recovery. Makaka-recover ka na sa lahat ng pain, sa lahat ng mga struggle, sa lahat ng burden. No, may mga bagay na makakalaya ka na sa lungkot, bigat, no, at sa mga sakripisyo. Umiwas ka sa mga bagay na makakasama sa'yo. There's a Wheel of Fortune, may swerte ka dito. Maaaring magandang ikot ang kapalaran sa'yo. Mag-ingat ka lang dahil susubukan ka nitong linlangin at budulin. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, this reading is um, special gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Capricorn. So, coffee, coffee, coffee. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.